Ang Sunakake-Baba ay isang yokai mula sa mga alamat ng Hapon na inilalarawan bilang isang matandang babae, madalas nakayuko dahil sa bigat ng panahon at may dalang sako na puno ng buhangin. Ang mahiwagang nilalang na ito ay karaniwang makikita sa mga disyerto o mabuhanging daan kung saan niya isinasagawa ang kanyang natatanging gawain. Ang pangunahing papel ng Sunakake-Baba ay maghagis ng buhangin o alikabok sa mga mata ng mga walang kamalay-malay na manlalakbay. Bagaman tila may masamang hangarin, ang kilos na ito ay bihirang nakapipinsala. Sa halip, ito ay itinuturing na paraan ng panloloko o pagbibigay babala sa mga manlalakbay tungkol sa mga panganib na maaaring harapin nila sa kanilang daraanan. Ang pagbato ng buhangin ng Sunakake-Baba ay puno ng simbolismo sa mga alamat ng Hapon. Ito ay maaaring unawain bilang pisikal na pagsasakatawan ng mga hadlang o kahirapan sa buhay, isang metapora para sa mga pagsubok na hinaharap nating lahat sa ating mga paglalakbay. Ang Sunakake-Baba ay isang tanyag na paksa sa mga kwento at sining, madalas na isang pangalawang karakter na nagdadagdag ng elemento ng misteryo o katatawanan sa mga naratibo. Matatagpuan siya sa mga tradisyonal na dula ng Hapon, pati na rin sa modernong anime at manga.